Si Padre Pio, na kilala rin bilang San Pio ng Pietrelcina, ay isang Kaputsinong prayle at mistiko na ang buhay espiritual ay lubos na nakasentro sa panalangin. Itinuring niya ang panalangin bilang isang mahalaga para sa paglapit sa Diyos, paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng pagdurusa at pakikipagtunggali sa mga espiritual na labanan. Ang kanyang mga turo na hinango mula sa kanyang mga liham, kasabihan at debosyon ay nagbibigay diin sa panalangin bilang isang patuloy at puno ng tiwala na pakikipag-usap sa Diyos na nagtataguyod ng pag-asa, kababaang loob at kagalakan habang tinatanggihan ang mga paalala at pagtitiwala sa sarili. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Ngayong araw ay tatalakayin po natin ang ilang pangunahing mga pagtuturo at pananaw ni Padre Pio tungkol sa panalangin. Iyan ang inyong alamin, manatiling nakatutok. Itinuro ni Padre Pio na ang panalangin ay dapat na nakabatay sa hindi natitinag na pagtitiwala sa kalooban ng Diyos na nag-aalis ng walang kwentang pag-aalala. Naniniwala siya na naririnig ng Diyos ang bawat panalangin at nagbibigay para sa mga pangangailangan na inahahalintulad ang mga tao sa mga ibon o liryo na inaalagaan ng Diyos. Ang panalangin ay isang kilos ng pagsuko kung saan inilalagay ang kumpiyansa sa pangangalaga ng Diyos kaysa sa pagtitiwala sa sarili sa panahon ng mga pagsubok. Hinihikayat niya ang araw-araw at buong pusong panalangin kahit sa mga krisis o kabiguan bilang paraan upang magpatuloy sa paghiling sa Diyos. Ang panalangin ay dapat kasangkapan hindi lamang ng mga salita kundi ng puso, lalo na sa mga sandali ng katahimikan o kahirapan. Itinuring niya ito bilang pangangailangan ng komunidad na nananawagan sa iba na magkaisa sa panalangin para sa mundo. Inilarawan ni Padre Pio ang panalangin bilang isang pakikibaka laban sa mga tukso, sa diablo at sa sarili, kung saan ang pagdurusa ay nagpapahusay sa kaluluwa tulad ng isang pait o chisel sa Ingles. Pinayuhan niya na kumapit sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa panahon ng kawalan ng pag-asa na tinitingnan ang mga pagsubok bilang pagkakataon para sa sakripisyong pag-ibig sa pamamagitan ng debosyon sa krus. Ang kababaang loob at pagsunod ay mahalaga na iniiwasan ang pagmamataas na nagpapalayo sa atin sa Diyos.
Ang panalangin ay nagdudulot ng kagalakan at kapayapaan na nagsisilbing kapatid ng kawanggawa. Nagbabala siya laban sa kalungkutan na humaharang sa banal na espiritu. Sa halip ay itinaguyod ang banal na kagalakan sa paglilingkod sa Diyos at pasasalamat sa pagpupuri. Binigyan diin niya ang pag-aalay ng mga pagdurusa sa panalangin na pinagsasama ang mga ito sa pasyon ni Kristo upang makamit ang espiritual na paglago at awa para sa iba. Ang debosyon kay Maria sa pamamagitan ng rosaryo ay napakahalaga dahil naniniwala siya na ang lahat ng biyaya ay dumadaan sa kanya at ang rosaryo ay niyayanig ang impyerno kapag ipinapanalangin ng may pananampalataya. Hinikayat din niya ang pagtawag sa anghel na tagapag-alaga o tagatanod sa panalangin para palagian niya tayong samahan at bigyan ng konsolasyon. Ang karunungan ni Padre Pio ay madalas na nakuha sa maikling mga kasabihan o ito, narito po ang ilang mga sipi. Magdasal, umasa at huwag mag-alala. Walang saysay ang pag-aalala. Maawain ang Diyos at makikinig sa iyong panalangin. Kailangan mong kausapin si Jesus gamit din ang puso bukod sa mga labi. Sa katunayan, sa ilang mga kaso, kailangan mo lamang siyang kausapin gamit ang puso. Sa mga aklat, hinahanap natin ang Diyos. Sa panalangin, matatagpuan natin siya. Ang panalangin ang susi na nagbubukas sa puso ng Diyos. Magdasal, magdasal sa Panginoon kasama ko dahil kailangan ng buong mundo ang panalangin. At araw-araw, kapag lalo na nararamdaman ng iyong puso ang kalungkutan ng buhay, magdasal. Magdasal sa Panginoon dahil kahit ang Diyos ay nangangailangan ng ating mga panalangin. Mahalin ang Madonna at ipanalangin ang rosaryo. Ang aking nakaraan, O Panginoon, sa iyong awa, ang aking kasalukuyan sa iyong pag-ibig, ang aking hinaharap sa iyong kalooban.
Ang paboritong panalangin ni Padre Pio ay ang mabisang nobena sa Sagradong Puso ni Jesus. Ipinanalangin ito ni Padre Pio araw-araw at ginamit upang mamagitan para sa iba. Ito ay tumutukoy sa maawaing puso ni Jesus na humihingi ng mga biyaya ng may pananampalataya at kababaang loob. Hindi bilang isang magic formula, kundi sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kasama rito ang mga pag-uulit ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria at Luwalhati na nagtatapos sa mga panalangin kay Maria at San Jose. Naitampok ko na po ito ang panalangin ito sa nakalipas. Balikan po ninyo ito at panoorin. Ilalagay ko sa ibaba ang link sa video. Ipinanalangin niya ang Divine Office kabilang ang panalangin sa umaga o lauds, panalangin sa paglubog ng araw o mga bandang alas 6 ng gabi o Vespers, at panalangin sa maglaon ng gabi o Compline. Inirekomenda niya ang gabi-gabing pagsusuri ng konsyensya at hinikayat ang isang umagang pag-aalay tulad nito. Isang bagay lamang ang kinakailangan, itaas ang iyong espiritu at mahalin ang Diyos. Isang panalangin para sa maging buo. Mapagmahal na Ama, hawakan mo ako ngayon ng iyong mga kamay na nagpapagaling dahil naniniwala ako na ang iyong kalooban ay para sa akin na maging maayos sa isip, katawan, kaluluwa at espiritu. Sa kabuuan, ang mga pananaw ni Padre Pio ay naglalarawan sa panalangin bilang nakapagbabago na humahantong sa pagiging malapit sa Diyos, katatagan ng pagdurusa at pangkalahatang pagpapala ng komunidad. Ang buhay panalangin ni Padre Pio ay ganap na pundasyon ng kanyang pag-iral, isang palagian at malalim na pakikipag-usap sa Diyos na humuhubog sa bawat aspeto ng kanyang ministeryo at personal na pagdurusa. Ito ay isang buhay na tinukoy sa pamamagitan ng matinding debosyon na nakaugat sa mga tradisyonal na gawaing Katoliko at minarkahan ng mga hindi pangkaraniwang mystical na karanasan. Sa esensya, ang buhay panalangin ni Padre Pio ay hindi lamang bahagi ng kanyang pang-araw-araw na gawain. Ito ang pinakabuod ng kanyang pagkatao, isang testamento sa kapangyarihan ng malalim at personal na kaugnayan sa Diyos.
At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming video account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan. At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya sa pamamagitan ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe sa amin sa pamamagitan ng messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E